Matagumpay na naialis ang lalaking ito na na-stuck sa isang cable car sa Antalya, Turkey. Siya ang huling na-rescue sa nasa isang daan at pitungput apat na pasaherong stranded sa cable car ride. Yan ay matapos sumalpok ang isang cable car sa sirang pole nitong April twelve. Kasunod niyan ay tumirik ang nasa twenty-four cabin sa ere lulan ang mga pasahero ayon sa mga otoridad. Tumagal pa ang rescue operation ng halos isang araw. Kahit gabi na ay patuloy pa rin ang pagsagip sa mga stranded gamit ang helicopter. Isa ang namatay sa insidente habang sampu ang sugatan. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang labing tatlong taong may kaugnayan sa insidente, kabilang ang ilang opisyal ng kumpanyang nagpapatakbo rito. Masaklap na pangyayari para sa mga gusto lang sana makita ang ganda ng panoramic view sa syudad ng Antalya.